Mga kayap, nandito na tayo sa City Hall. Pabayaran natin yung uh, ticket kung saan ay nahuli tayo. Let's go. Magkano kaya? Let's go, let's go. So mga kayap, dito pala sa building to. Building to tayo magbabayad. Alright, let's go. Saan banda dito?
So ito na nga mga kayap, nandito na tayo sa building to ng Makati City Hall. So dito nga tayo magbabayad. Alright, so dahil hindi pa natin kabisado talaga, nagtatanong muna ako dito sa mga guard kasi uh, napansin ko sila nakaupo lang para naman <laughs> kahit papaano may pakinabang sila. <laughs> Alright, so dito nga mga kayap, papunta <laughs> na nila uh, doon nga raw sa O B R. Alright, pagpasok ko nga dito mga kayap, nagulat ako, hindi lang pala akong Move It ang <laughs> magbabayad ngayon, no. So ang dami pala namin dito mga uh, may violation, no. Yung iba nag, nag ano no, uh, counterflow, yung iba naman sa uh, disregarding traffic lights. Alright, <laughs> so baka isipin ng mga tao, mga pasaway talaga yung mga Move It. So ayun. <laughs> eh, uh, nabigla talaga ako dito.
Oops. Mga Move It oh. Kala ko ako lang.
Sa mga natikitan pala dito sa Makati, uh, dito lang po yan sa Makati City Hall kayo magbabayad sa building to na tinatawag nila. Hanapin nyo lang yung O V R, no, O V R office. Tapos ito nga yung office ng uh, kung saan magbabayad yung mga uh, may violation dito sa Makati. So uh, unang step po, uh, yung window one, yan, dyan nyo lang po ilagay yung ticket, no? Tapos uh, antayin, antayin nyo lang yung ta- tatawagin yung pangalan nyo. No? Alright. So, nga pala sa mga violation nga pala, uh, may nakapagsabi sa akin at nagtanong na rin ako dito. Yung alam ko lang ha, doon sa bike lane na violation, limang daan lang pala dito sa Makati. Tapos pag may sa counterflow naman na violation, dalawang libo. Tapos kung uh, disregarding traffic light naman mga kayap, kagaya sa akin, no, uh, isang libo lang no babayaran. Ewan ko lang sa iba, no, pero balita ko kasi sa uh, Quezon City, uh, yung ano daw, yung uh, counterflow two five doon, no. Alright, ewan ko lang kung totoo ba yun.
Sir, hintayin ko lang tawag, sir.
So dito na nga ako mga kayap sa window, no, kasi tinawag na yung pangalan ko, magbabayad na tayo.
Oo. Yes, ma'am.
Alright, let's go.
Okay na po, ma'am. Oo. Yun na, ito na.
So yun mga kayap. Uh, natapos na tayo, mabilis lang. Babayad lang tayo ng one thousand doon sa violation natin na uh, disregarding traffic light. Disregarding traffic light sign. Dito yan sa window, uh, building number two dito sa Makati. <clears throat> So yan mga kayap. Yan, no? Alright, pauwi na tayo kasi nakabayad na tayo. one thousand din. Sus. So alright, oh, nandito na tayo sa motor natin. Uwi muna tayo. So yun muna mga kayap. Kita-kits sa, sa susunod ko na vlog. Ay. Ito yung ticket natin, no? Bayad na tayo. Kaya ingat-ingat na tayo sa sunod. Love you all. Kita-kits sa susunod ko na vlog. Love you all.
Sa mga hindi pa pala nag-subscribe at nag-follow dyan sa channel ko, please don't forget to subscribe and follow my channel. Alright, thank you!